Good morning. Today is Tuesday. Oh! Kinain. Ha? Nakita niyo po. Ayan. Kinain. Ewan ko kung anong kumain dito. Ayan. Kinain ng, di ko alam kung anong kumain. Daga ba or ibon. Ayan. Naunahan na naman ako. So, yan. Yan ang mahirap dito sa aking garden. Pag naunahan ka ng, ano, marami ditong daga at ang, ano, what's this? Daga at saka ibon. So, yan. Kuha ako ng mga okra. Ilagay ko muna ito dun sa ano. Hindi ko alam, tanggalan lang natin ito ng ano. Yan, tinapon ko na yung atis. Ang dami nitong bunga. So, yan, tinapon ko na yun. Baka may uod at nakainan na. Delikado. Kuha tayo dito ng mga, ayan, okra. Baka gumulang. Meron pa dun sa kabila. Ayan. Nag-ano siya. Ayan. Tsaka yung mga ampalaya doon, nagkala, ano na, nung umulan. So, yung dragon fruit ko, hindi man lang namunga. So, meron ditong saging. Tagpasin ko na lang, baka parang kinain na siya ng ano. Yan oh. Tagpasin ko na lang siya. Ayan siya. Tagpasin ko na lang kasi baka ano, baka kainin ng daga. Ayan. So, ayan. Ang taas pa naman. Dito ako nangunguha ng dahon ng bayabas. Ito yung gabi ko, tingnan mo, nasira ng bagyo.
Wala din bunga yung banaba. Namunga din to eh. Ewan ko kinain ng ano. Ng daga ba o ibon o kabog. <laughs> Ayan. Ayun siya oh. Ayan, tatagpasin ko na lang siya. So, ito na yung gabi. Medyo nag-ano siya nung bumaha dito ng sobra. Ayan. Pero, nag-harvest na ako ng ano. Pwede na rin siyang i-harvest ulit. Ayan siya. Pwede ulit siya i-harvest. Ayan. Kasi tinagpas ko to eh. So, bago na naman tong kanyang dahon. Ayan. Sipag lang dito sa garden. Kailangan harvest ka na lang ng harvest. At dapat ay maibenta mo din. Ayan. Kasi umabot dito yung baha eh. Bahang-baha kaya ang daming ano, ang daming takway. Daming takway dito. Ayan. Dami. Kumuha nga tayo ng gulay. Ayan, may bunga. Pero matagal pa siya. At saka ayun, may puso. Puso ng saging. Ayan. Ito na yung aking garden. Suot ako ng bota kasi pupunta ko doon sa may kangkong. Ayan, andito tayo sa <laughs> mangunguha ako ng kangkong. Ito yung kangkong ni Green. Ang sabi nila matigas, hindi naman. Yan. Lapad na itong kangkong na tinanim ko. Tanim ko talaga to. Yan, lumapad na siya. Hanggang dito. Yan. Lapad niya. Yan. So, manguha ako. Gawin kong ano, adobo. Hanggang dito yan eh. Kasi yung balagon, maganda rin pag ano, ito yung balagon to. Yan, maganda rin pag ano, may kangkong para hindi makaatraka ang balagon. Ayan siya oh. Yan, umano yung aking, pati yung aking saba oh. Ang pangit ng bunga.
Ayan. Sira ng bagyo. Ayan. Ayan. Ang dami, di ba? Ang daming saging. Ayan. Layo. Sinumin ko lang siya. Ayan, oh, napakadami ng magandang kangkong. Ayan. Ayan. Daming talbos ng kangkong. Tanim ko talaga ito. Tinanim ko ito eh. Ayan. So, ano, mangunguha ako ngayon. Ayan. Pang ano, pang adobo. Masarap to adobohin. Ayan siya. Hanggang doon yun, oh. Yun, hanggang doon. Ito naman dyan sa gabi. So, ayan. Mga tinagpas ko na gabi kasi na ano ng bagyo. Kaya, yan. Sa sandali lang. Ay, andoon yung aking saba. Ayan, may saba ko yan. Saba. Malapit na siyang ma-harvest. Yan, i-zoom in. Malaking buwig pala siya, oh. Yan, malaking buwig. Ayan. So, sandali lang tayo mangunguha ng kangkong. So, ayan, nakakuha na ako. Yan lang. <laughs> Tama na yan at uuwi na ako sa bahay. Dito tayo dadaan. Ayan. So, ayan ang aking nakuhang kangkong. <laughs> At saka, ano, okra. So, yung saging, mamaya kuhanin ko. Tagpasin natin. So, andito na po. Natagpas ko na. At, tingnan mo, oh, kinain na siya ng daga. Daga ang kumain nito. Yan. Buti na lang tinagpas ko na siya. Maliit lang na, ano to, na ano, buwig. Ayan. So, yan ang aking harvest for today. Thank you so much and mega love shout out sa inyong lahat dyan. Diyos mio, tingnan mo ang ano, ang stain ng ano, <laughs> mantsa ng saging. Kaya ang dami kong t-shirt na nagkaroon ng stain dito dahil sa saging. Ayan, thank you so much and this is Lory's Garden. Thank you. Another blessings ulit. Ayan, today is Tuesday morning at nag-harvest ako. Nandito ako sa garden. Pag may itinanim, may aanihin. Thank you so much. Bye-bye.